Sa mga tao naman na nasaktan ko, humingi rin ako ng paumanhin na nasaktan kayo ngayon.
Maraming netizens ang nagulat nang mapanood ang professionally done interview ni Ogie Diaz sa trending social media personality at itinuturing din na most hated man sa internet sa Pinas sa kasalukuyan, na walang iba kundi si Rendon Labador, kung saan naging malalim ang mga tanungang naganap na sinagot naman ng diretsahan ni Rendon. Sa pagkakataong ito, isang malumanay na Rendon ang nasaksihan sa vlog ni Ogie na ipinablish nitong September twenty-nine, taliwas sa palaban at tila parating may ipinaglalaban na Rendon Labador. Inisa-isang itanong ni Ogie kay Rendon ang mga katanungang matagal nang gumugulo sa isipan ng netizens. Una ay kung ano nga ba ang ipinaglalaban ni Rendon at tila puno siya ng galit sa tuwing magbibigay ng opinyon sa mga viral issues na kinasasangkutan ng mga sikat at kilalang tao lalo na sa showbiz. Ayon kay Rendon, talagang sinasadya niyang pagalitan ang mga taong sa opinyon niya ay mali ang ginagawa para tumatak ito sa kanilang isipan at magpursige na magbago. Sagot ni Rendon, gusto ko kasi kapag ako yung nagsalita, marinig niyo eh. Gusto ko yung tumatatak. Gusto ko yung madudurog kayo. Ayoko kasi yung bobolahin lang kita eh. Minsan kasi yung komportableng salita, hindi kayo magigising sa katotohanan. Nang tanungin si Rendon kung bakit ang kadalasan niyang tinitira ay yung mga sikat na artista tulad ni na Vice Ganda, Michael V, Andrea Brillantes, ay eto ang paliwanag ni Rendon. Gusto ko kasing unahin yung mga sikat para mas marami akong tao na mabago. Ani pa ni Rendon, mas pinipili niyang bantayan ang mga sikat na personality dahil malaki ang responsibilidad ng mga ito sa community. Yung mga sikat daw kasi ay maraming followers, kaya mas magiging impactful ang paninita ni Rendon sa kanila. Mas maraming nakakapanood, mas malaki ang chance ng pagbabago, ika nga ni Rendon. Tulad ng karamihan ay may malalim na hugot din pala si Rendon sa naging karanasan niya noon sa poder ng kanyang pamilya. Ikinuwento ni Rendon na anak siya ng isang general at matindi ang naging pagdidisiplina sa kanila. Sa pagkakataong ito ay nangilid na ang luha sa mga mata ni Rendon habang ikinukwento ang buhay noong nakatira pa siya sa bahay ng kanyang mga magulang. Ayon kay Rendon, kapag sa labas, sa harap ng ibang tao ay proud ang magulang nila sa kanila. Pero kapag sila-sila na lang ay parati daw silang dinadown nito. Doon nagdesisyon si Rendon na iwan ang pamilya at mag-focus sa sarili para maging successful. Sabi ni Rendon noon, balang araw I will make you proud.
Sa naturang panayam din ni Ogie ay nagkaroon si Rendon ng pagkakataong humingi ng dispensa sa mga artistang nakomentuhan niya ng masasakit na salita. Ani Rendon, "So kung nasaktan ko man kayo, kay Vice, Ion, lahat ng artista, Michael V, I'm apologizing. Wala akong masamang intensyon sa inyo. Hindi ko kayo dinidiscredit. I'm thankful sa mga nagawa ninyo. Ang gusto ko lang matulungan, magising. Sana makasama ko kayo sa pagbago ng Pilipinas." Iginiit din ni Rendon na hindi siya galit sa mga paninita na isinasaad niya sa publiko. Yun lang daw talaga ay normal niyang pananalita. Baka akala niyo kasi galit ako, pero hindi ako galit. Ganito lang talaga yung normal ko. Sa mga artista na nasaktan, na feeling nila tinapakan ko sila, diniscredit ko sila. Hindi ko intensyon yun. Baka hindi nyo lang naintindihan kasi hindi kayo ganun lumaki. Kasi nga military discipline ako. Madami akong napagdaanan. Hindi ko rin alam na yung dating ko is sobrang lakas. Pero I'm learning naman. Hopefully mas maraming tao ang makaintindi sa akin at ma-appreciate yung mga ginagawa ko. True to his words, tila ay totoong nagbago na si Rendon dahil puro positive na at tungkol sa pagmamahalan ang mga bagong post niya sa Instagram. Ito ay makalipas siyang i-mass report ng netizens na nagdulot ng pagkaka-terminate ng mga accounts niya sa internet. Saad ni Rendon nitong nakaraan, "Good morning, madlang people! Excited na ba kayo sa pagbabalik ko? Love, love na tayo ha! Wala na sanang mass report. Malulungkot ang Pasko nyo kapag wala ako. Ngayon ko lang na-realize na balewala ang ganda ng katawan kung wala kang Facebook. Binago ko ang hairstyle ko, baka sakaling mahalin nyo ako." Samantala, ibinahagi rin ni Rendon ang tuwa ng finally ay ibinalik na ng Meta ang kanyang Facebook page. Your page is back on Facebook. Nagsorry rin ng Meta sa inconvenience na idinulot ng nauna nilang desisyon na tanggalin ang Facebook page ni Rendon. Kasunod nito ay may pa-teaser din si Rendon sa kanyang Facebook comeback. Inilagay niya sa caption, "The advocacy continues. Rendon Labador, get ready for the comeback. Hashtag stay motivated." Ano pong masasabi niyo matapos mapanood ang interview ni Ogie Diaz kay Rendon Labador? Happy ba kayo sa napipintong pagbabalik ni Rendon sa mundo ng Facebook? Share your thoughts below.